O San Matias, apostol na hinirang ng Diyos sa gitna ng mga mananampalataya upang humalili sa lugar ng taksil, ikaw na pinili hindi ng tao kundi ng banal na Espiritu sa pamamagitan ng panalangin at pag-asa, kami ngayon ay dumudulog sa iyo ng may buong pananampalataya at pusong mapagpakumbaba. Sa iyong kababaang loob at pagtanggap sa tungkulin ng pagkaapostol, ipinamalas mo ang kahandaan ng isang tunay na lingkod upang tuparin ang kalooban ng Diyos kahit ito'y hindi sa paunang plano ng tao. Kami ngayon ay sumasamo sa iyong makapangyarihang pamamagitan upang ang liwanag ng kalooban ng Diyos ay maging malinaw din sa aming landas. Itinataas namin sa iyo, O Banal na Apostol, ang mga sugatang puso ng mga taong nawalan ng pag-asa sa kanilang bokasyon at layunin sa buhay. Ipagdasal mo kami upang sa aming kawalang katiyakan, marinig namin ang banayad na tinig ng Diyos na nag-aanyaya at muling tumatawag sa amin sa landas ng kabanalan. Tulad ng pagkakapili sa iyo upang palitan si Judas, nawa'y mapuno rin ang puwang sa aming mga puso at buhay ng biyaya at bagong simula. Kami ay nagtitiwala sa iyong panalangin upang mapuspos kami ng kapayapaan at katiyakan na nanggagaling lamang sa Diyos. San Matias, saksi ng muling pagkabuhay ni Kristo, ipanalangin mo kami na kami rin ay maging mga saksi ng kanyang buhay at liwanag sa gitna ng mundong nababalot ng kadiliman. Sa bawat pagkakataong kami ay naliligaw at nawawala sa landas ng katotohanan, hipuin mo ang aming mga puso upang kami magbalik loob, magpakatatag sa pananampalataya at magpatuloy sa paglakad sa daan ng katarungan at pag-ibig. Tulungan mo kaming hindi mawalan ng loob, kahit sa gitna ng mga kabiguan, sapagkat ang Diyos ay laging naghahanda ng mas mabuting kapalaran sa mga nagtitiwala sa Kanya. Aming idinudulog sa iyo ang mga taong nawalan ng lugar sa lipunan, mga hindi napapansin, mga nilalayuan at inuusig. Tulad ng pagkakapiling muli sa iyo, na tila isang nakalimutan sa hanay ng mga alagad, ngunit binuhay ng biyaya ng Diyos sa isang mas malalim na misyong apostoliko, nawa'y matutunan naming kilalanin ang tunay na halaga ng bawat isa sa amin. Hinihiling namin ang iyong panalangin para sa mga marginalized, ang mga walang boses, upang sila rin ay makita at maramdaman ng mundo ang kanilang dignidad.
O tapat na tagasunod ni Kristo, ipagdasal mo rin ang aming mga pamilya, naway lumago sa pag-ibig, pagkakaisa at pananampalataya. Naway magkaroon ng matibay na ugnayan ang bawat miyembro, maging tahanan ng habag at pagpapatawad. Sa gitna ng mga pagsubok sa buhay pamilya, hiling namin ang iyong tulong na huwag kaming sumuko kundi maging mas masigasig sa pagkakaroon ng pagkakaisa sa ilalim ng gabay ng Espiritu Santo. Hilingin mo sa Panginoon na pagpalain ang mga magulang na nagpapakahirap, ang mga anak na nalilito, at ang mga matatanda na nangangailangan ng pag-aaruga. Idinudulog din namin ang simbahan sa buong daigdig, ang mga pastol at obispo, ang Santo Papa, at ang mga lingkod ng Ebanghelyo. Ipanalangin mong mapanatili nila ang kanilang pananampalataya, karunungan, at kababaang loob sa paglilingkod sa sambayanan. Tulungan mong matamo nila ang grasya ng paglilingkod na puno ng pagmamahal, katotohanan, at kabukasan ng loob. Sa gitna ng mga pagsubok, maling akala at pang-uusig, ipanalangin mo silang maging matatag sa pagyakap sa krus ng Panginoon. San Matias, dinggin mo ang aming panalangin para sa mga kabataan na nawawala sa landas, nabubulagan ng makamundong kasayahan at nalilito sa tunay na layunin ng buhay. Tulungan mong magising ang kanilang espiritu at makita nila sa sarili ang walang hanggang halaga ng buhay kasama ang Diyos. Naway ang mga kabataan ay matutong makinig, magdasal at tumugon ng may tapang sa panawagan ng Panginoon, maging sa bokasyon ng pagpapari, buhay relihiyoso o masayang buhay may asawa na puno ng pananampalataya. Sa pamamagitan mo, humihiling din kami ng kagalingan para sa mga may karamdaman, pisikal man, emosyonal o espiritual. Alam naming sa pamamagitan ng iyong panalangin, maaring matanggap nila ang kagalingan o biyayang tanggapin ang kanilang krus ng may pananampalataya. Naway makamtan nila ang kapahingahan, lakas, at muling pag-asa sa Diyos na hindi nagpapabaya. Ikaw na saksi ng muling pagkabuhay. Tulungan mong muling mabuhay ang mga nawalan ng gana sa buhay at nakalimot na sa liwanag ng Panginoon. O matapat na tagapamagitan, ilapit mo kami araw-araw sa puso ni Kristo. Sa tuwing kami nanlalamig sa pananampalataya, muling sindihan mo ang apoy ng Espiritu sa aming kaluluwa. Sa tuwing kami nagdadalawang isip sa panawagan ng Diyos, bigyan mo kami ng tapang na sumunod. Sa bawat sandaling kami pinanghihinaan ng loob, ituro mo sa amin ang krus at ang muling pagkabuhay upang sa kabila ng lahat Kami magpatuloy na umaasa, naglilingkod at umiibig. At sa huli, San Matias, kami ay humihiling ng iyong patnubay hanggang sa aming huling hininga. Sa oras ng aming kamatayan, nawa'y iyong idulog sa Panginoon ang aming kaluluwa at sa awa ng Diyos, kami mapabilang sa hanay ng mga pinili sa kanyang walang hanggang kaharian. Hangad namin kami rin tulad mo ay mapili hindi sa kagustuhan ng mundo, kundi ayon sa paningin ng Diyos upang maging kabahagi ng kanyang kaluwalhatian. Kung ang panalangin ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Amen.